Halika pala, panoorin mo to. Mga butcher, dito ka, pakita ka. Ito yung bagong kaibigan ko, bagong kasama dito. Manonood lang muna siya para siya naman ang sunod magbubunlis nito. Ano, para ano ka eh. Magbabunlis kami ng ano, paa ng baka. Ayaw, ayaw kumalas. Ah! Ganun yan, tatanggalin namin yung ibon niya mga kabutcher. Bati ka muna pare. Nabati mo yung mga nag-a-apply ng butcher. Sabihin mo, nag-a-apply, yung mga nag-a-apply dyan. Ganito lang ang trabaho namin dito. Humpty Dumpty, Little Little Monkey. Natawag na pare yung kanta ng ano, yung meow yung bandang ulit.
Humpty Dumpty.
Oo, yung bata, di ba? Tayo ng bata na nag-viral eh.
Ano ba napapanood mo?
Pamangki-mangki lang kami dito mga kabutcher. Kaya huwag kayong matakot mag-apply. Kaya nyo yan. Basta kung may kasama kayo Pilipino, mas maganda na mag- mag-training sa inyo. Pero pag ibang lahi, mahirap mga kabutcher. Pero kung Pilipino yung magtuturo sa inyo, swerte nyo. Ako, malas ako dati. Putang ina mga kabutcher. Nag-training sa akin, Pakistan tsaka Egyptian. Napaka... Fast, fast, fast! Namadali ako lagi, buwisit na yung mga tao na yun. Kaya maganda kung may Pilipino ka kasi nga, alalayan ka lang. Hanggang sa matuto ka. Tulad ako, pag ako nagtuturo sa mga bago, pabayaan mo sila matuto. Pag hindi sila matuto, problema na nila yun. <laughs> Ganun lang yan mga kabutcher dito. Basta manood lang sila, tas subok-subok, walang problema, masira man kung yung anong karne, walang problema yun. Pero pag yung may mga siraulong mga ibang lahi, nagpapaipal ba, sobrang galing daw nila. Mga no red, no right din naman. Pero okay lang yun. Pag yung bago ka pa lang kasi, kailangan hindi ka papalag mga kabutcher. Kaya Brad, hindi ka papalag, okay ka na ng okay hanggang sa matuto ka.
Hmm.
Pagkabisado mo naman, pwede ka na umano doon sa kanila. Oh, tangina, mga mali yung tinuro nyo sa akin dati ha, puro kamalian ha. Ngayon marunong na ako. Ganun lang. Pero okay lang, kailangan nasa mababa, ano pa rin tayo. Huwag tayo magmataas. Kahit may natuto na tayo. Kahit sa anong lahi man yan, yung mga bago, isipin nyo na lang yung naging bago kayo dati. Yung takot kayo, nangangapa kayo sa pangungustomer pa nga lang eh. Sa paghihiwa ng kambing, kung saan patamaan, pagbubunlis ng baka. Tsaka dito sa amin, tingnan nyo, hindi kami nagmamadali. Nakikita nyo yung pagbibidyo ng yung mga puta, akala mo ano talaga eh.
Alam mo yung, alam mo yung race, naghahabulan talaga, brad. Dito, mani-mani lang. Kasi hindi naman kailangan talaga mag-ano tayo eh. Pasikatan eh. Tulad yung mga nagko-comment yan, pasikatan, bagal mo, Lods. Sabi ko, okay lang yun, bro. Basta ako at least, marunong ako magpatama ng mga baka. Kung saan patatamaan, kung saan. Tsaka hindi tayo pwede magpaano dito, brad. Puta, masugatan ka. Tatawanan ka lang ng kumpanya nyo. Sasabihin pa yun. Wala kang utak. Di ba? Eh kung nagdahan-dahan ka, hindi. Simple lang trabaho mo. Ito lang yung part sa mahirap dito, bakbakin mga kabutcher. Mayroon din nagko-comment dito kung ano mga pangalan to. Pasensya na kayo, di ko alam to. Basta tawag ko lang dito, ano, buto. Kayo nang bahala mag ano, husga, mga kabutcher. Yan. Ito medyo mahirap dito bakbakin. Yan. Tapos naman mga kabutcher, sunod na itong ano, bone marrow. Tanggalin natin itong bone marrow dito. Lagyan ng sabitan, totoo din to, litid. Ito yung iniipon ko pare. Gagawin din si Charon.
Masarap eh.
Dati nag-ipon-ipon ako niyan. Puta, nandito sa tropa ko. Sabi ko, bibili ata ng karne. Hanap ng offer niya. <laughs>
Oo,
Oo, oh, yun. Wala. Alanganin siya. Ayan, bitin. Sa tabi lang muna pare. Ayan, tanggalin yung bone marrow mga kabutcher. Ganito lang mga kabutcher. Pan. Kaya ganun talaga yung trabaho natin. Ano daw kailangan niya? Pare.
Apa.
Ano daw kailangan niya?
Hindi ko alam, hindi ko maintindihan yung sinasabi niya eh.
One minute. Ah, sige. Itabi mo lang. Itabi mo lang kasi kukunin niya. Okay. Yan, okay na. Natanggal na yung bone marrow. Tanggalin natin ito. Bu bulang kami dito mag ano, boneless mga kabutcher. Hindi nyo makita kasi malayo yung camera ko mga kabutcher. Kaya papakita ko lang sa inyo itong mga boneless mamaya.
Yan, kumalas na siya. Tatabunan ko ba kayo? Hindi naman. Kaya yung mga nag-a-apply, lakasan yung loob nyo mga kabutcher. Walang problema dito sa Middle East. Masasanay din kayo. Isang buwan, okay na yun mga kabutcher. Kung masanay na kayo, okay na mga kabutcher. Napakabilis lang. Tututo na agad kayo nun. Kaya kahit masyadong hindi masyadong ano, ma-experience. Kaya yun, buo lang yan mga kabutcher. Buo lang na binoboneless namin yung leg. Yan, hiwalay na itong ano. Yan mga kabutcher. Yan. Ayan itong bone marrow. Bali ito yung totally ng ano niya. Totally yung bu bu buo ng baka niya. Kaya hanggang dito na lang. Okay mga kabutcher.